Gusto daw po ng INC na maging mapayapa ang kanilang kilos protesta. <laughs> Okay. Kaya pinaalis yung mga kapulisan. Ito, gusto naming ipaabot sa gobyerno, wag daw silang manggulo. Sila, yung mga kapulisan na nakadeploy nga dyan sa Quirino Grandstand. Kaya pinaalis na itong isang INC leader, kung sino man ito, na hindi daw nila kailangan ang mga kapulisan dyan sa Luneta, dyan sa Quirino Grandstand. Paano kaya kung kayo ang paalisin? Dahil ang totoo niyan, yan po ay public place, pag-aari ng gobyerno. <laughs> Mga animal na to. Kakaiba rin. Ito, kayo nga manggugulo. Ano namang gagawin ninyo sa inyo ng mga pulis? Pasalamat nga daw kayo at binibigyan kayo ng seguridad. Yung mga pulis pa daw talaga ang gustong paalisin. Pulis pa talaga ang manggugulo, ang lakas ng amats nyo, ang lakas daw ng tama nyo. Kulang daw kayo sa dinuguan. <laughs> Por Diyos por santo. Hindi manggugulo ang kapulisan kung wala kayong lalabagin sa batas. Kung ang hangarin ng rally ninyo ay mapayapa talaga, hindi niyo hawak ang kaisipan ng bawat miyembro ng INC. Nakabantay lang yan yung mga kapulisan para sa seguridad ninyo. At sana nga mapayapa ang rally ninyo. Maganda yung kanyang sinabing yon. Sana mapayapa. Anong karapatan niyo daw na palayasin ang kapulisan diyan sa paligid? E public place yan. Hindi niyo pag-aari ang Quirino Grandstand at ginagawa ng kapulisan ang kanilang mandatory para sa kapayapaan ng inyong rally. Talaga lang ba? Gusto niyo paalisin? Ay medyo kakaiba to ah. Kakaiba yung panawagan na umalis kayo mga kapulisan. Doon daw kayo sa station ninyo. Exactly. Ito ngayon ang station ng mga kapulisan dahil merong rally sa lugar na yan. Ulitin lang natin na itong Quirino Grandstand ay public place ito. Sana nga matauhan ang PNP at kayo ang paalisin. Sana nga mapikon ang kapulisan at kayo ang paalisin lahat diyan. <laughs> Mga loko-lokong ito, ano ho, kakaiba rin. Oh, dalawa lang yan eh. Medyo dapat tayong magpasalamat na hindi tayo naging DDS. At parang sa ngayon, gusto ko na rin magpasalamat na hindi ako naging miyembro ng INC. Masaya pala ang buhay pag ikaw ay hindi DDS at hindi INC. Normal pala ang buhay pag ikaw ay hindi DDS at hindi INC. Good luck.